Ano to, to, te? Palaka talaga to, te? Grabe kalupit. Ang laman niya, oh. Taba eh.
Nandito sila, gusto mo ma?
Ano magandang luto dito, te?
Kaya palinis nila yung iba.
Ha? Ano magandang luto dito?
Di magkano si twenty-five?
Adobo gata? Hindi pa ako nakakain ito eh. Palaka. Oo.
Sa kanya lima.
Naga-barbell siguro to yung palaka mo, te. Malaman eh. Lalaki ng binti. Palaka, te. Kumakain ka ba dito, te? Ha? Ewan ko. Hindi pa ako nakakain nitong palaka eh. Kumakain ka yan, te?
Wala, ayaw ko.
Ayaw mo na kumakain.
Pala ka, pakainin mo pa.
Klase ba?
Oo, ito naman ako.
Bago lang yan, te. Bigay, bigay mo na.
Kulang pa yan.
Para makauwi na tayo.
Hanggang.
sixty lang po rin.
So yan nga guys, welcome to my vlog na naman. So andito naman tayo ngayon sa palengke at maghanap tayo ng mga gandang presyo dito. Ito yung tamban tuloy nila, forty. Yung galunggong nilang malalaki, yung bilugan, babae, one hundred. Ayan.
Sarap, boss. Hey, sir.
Ay, ito na, bili na.
Video lang ako, te.
Alam ko, may tinda ka rin naman ganyan eh. Yung basta yung dumaan ba?
<coughs> Wala ako kakayanan magbili nito eh.
To the beach! To the beach! <laughs>
Ay,
Pwede na eh.